Madalas nga naririnig ko na ang pinupost lang daw sa social media is yung achievement or yung good sides.
Sa pag-ikot ng gulong, naghahanap ka ba ng taong sasabay
Especially sa aming mga O F W.
sa biyahe buhay?
Pero para sa akin, gusto kong i-keep lahat ng kinoconsider ko as one of the unforgettable moment ko dito sa ibang bansa.
Kung ganon ay huwag nang mangamba, hindi ka na mag-iisa, aking mahal.
At kapag dumating nga yung pagkakataon na magfo-for good na kami, meron akong babalik-balikan at masasabi ko, naging matatag ka self.
Ako na ang bahala matulog sumandal.
Kahit anong layo mo sa pamilya, na-enjoy mo yung bawat sandali na nasa ibang bansa ka.
Kumapit ka, mahal, maglalakbay sa malubak na daanan. Masira man ang makina at tayo'y mahinto.